So what's up mga Rj Spider? Ito na naman tayo sa ating pagla-vlogs ng gagamba. Ang paglalabanin natin ngayon guys ay Tigre. Tigre. Tigreng Sarhento guys. Wala. At ang makakalaban niya guys, Orange. Orange guys. Pili na lang kayo kung saan kayo dito guys. Yan. Magkasing haba lang ito guys. Ito yung tigre. Tigring sarhento guys. Ito, labas natin yan. Ito yung tigring sarhento guys. Yan. Yan guys. Tigring sarhento. Wala ito guys, nasa wala. Yan guys. Kalaban niya ito guys. Orange. Sa meron ito guys. Pili na lang kayo kung saan kayo dito. Magagandang gagamba guys. Oh. Orange. Mas mahaba lang konti ito pero mas makapal to guys. Labas natin guys. Pili na lang kayo guys kung saan kayo. Ito yung tigre guys. Tigring sarhento. Yan. Guys. So tingnan natin guys. Sana ay magbigay ng magandang laban. Ito nasa wala guys. Meron naman itong orange. Sana ay magbigay ng magandang laban guys. So tingnan natin to. Uy, uy, uy. Yun guys. Biga at kagaay. 1-0. Iba kasi yung nakagat ng sarhento guys. Ito nakagat niya, itong sarhento na tigre. Sa stick siya kumagat kaya 1-0. Oops. So, bigay pa ng magandang laban guys.
So enjoyin lang natin guys ang larong gagamba. Uy! <laughs> Kumakagat pa rin yung kan. Tigre, yun. Nagpalagad ulit guys. Nagpalagad ulit. Yan. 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 Uy. Yan guys. Tumakbo. Bumalik. Bumalik yung orange. Yan. Uy. Yun. Guys. Tapang itong tigre ah. Na-stroke silang parehas guys. Uy. Sawatin na lang natin guys. So ibigay natin yung score dito sa tigre guys. All 1. So all 1 guys. Ay, stroke parehas. So sana magbigay pa ng magandang laban guys. Sana maglaban pa sila. Mahina na itong dalawang gagamba guys. Mga ka-RJ. Uy, uy. Pati hulog na itong nasa orange. Yan. So, tigilin lang natin ang paggagamba guys. Uy! Oops, awatin natin. Para parehas naman. <laughs> Ay. Ay. So, pag hindi na lalaban guys, tigil na natin. Naunahan kanina itong orange. Pero bumawi rin ito kaya naka-score silang pareho guys. So maglaban pa sila guys. Yan.
Nagnganganga pa sila. Uy! Nagsakmalan ulit guys. Yan. Talagang patayan guys. Yun. Yun oh. Yun. Yun. Aray, nakakagat yung tigre. Nakakagat din yung orange guys. Oh. Uy. Binaba, binaba. Yun. Uy, napusuran din. Kumagat din yung uy. Ang ganda ng laban guys oh. Walang umayaw. Ngipin sa ngipin guys. Ay. Tignan nga natin. Ay. So tignan natin guys ha, kung sinong panalo. Yan. Ilapag natin guys. Ay, kakagat sila pareho guys. Nakakagat silang pareho. Yan oh. Ay. Tingnan natin guys. Sinong panalo. Ay, panalo na tong pan guys. Itong tigre. Tigreng sarhento. Tingnan nyo guys ha. Siyang nakakagat, hindi na nakakagat yung orange. So, panalo to. Panalo tong nasa wala guys. So, bigyan na natin sa kanya. So, hanggang dito na lang guys. Paki-click. Nagpapalagan pa guys oh. So, hanggang dito na lang mga ka-Spider. Paki-like, share, comment, and click the button guys para update kayo sa lahat ng bago kong vlogs o video sa spider sa paggagamba. So hanggang dito na lang mga ka-RJ Spider. Peace out.